Bakit mas marami nagsasabi na mas maganda yung kabataan noon? Eh hindi pa naman putok na putok yung internet noon. Hindi pa putok na putok yung Facebook, wala pang TikTok, wala masyadong entertainment sa social media. Pero bakit mas maraming nagki-claim na mas masaya yung generation noon? Kasi kahit ako, aminado ko na mas naging masaya ako nung kabataan ko noon kung ikukumpara ngayon na puro social media na lang. Kung ikukumpara ngayon na puro internet na lang. Alam ko maraming sasang-ayon sa akin dito, lalo na yung mga batang nineties. O yung mas matanda pa doon. Kasi noon, instead na sa G C kami nag-uusap-usap, meron kaming eksaktong oras at eksaktong tambayan na doon kami pupunta pagdating ng hapon. Magkikwentuhan kami ng mga walang kakwenta-kwentang bagay. Kahit wala kaming pera, nakatambay lang kami. Nag-uusap kami sa mga bagay-bagay. Physical kami magkakasama. Biruan, asaran. Minsan pa nga pagka merong ibang grupo doon, minsan nagkakaroon pa ng suntukan. Naalala ko noon sa lugar namin, bawat street, bawat kalsada, iba-iba yung grupong magkakasama. Hindi pa uso yung Mobile Legends noon, ang uso pa noon yung mga Metal Slug pa. Kami yung generation na nasalubong namin yung era ng pagpasok ng computer shop. Magtatabi ng palima-limang piso sa baon para makabuo ng sampu o kinse pesos para makapaglaro sa computer shop pagdating ng hapon. Grabe trash talk ka nun. Sobrang ingay sa computer shop. Dalawa lang yung sikat na sikat na nilalaro noon. Dota tsaka Counter. Wala pang G C sa Facebook noon. Pero alam namin kung kailan yung call time namin para magkita-kita kami ng mga kaibigan namin noon. Hindi pera ang currency namin noon. Pakapalan ng text at pogs ang basehan noon para malaman kung gaano kakalakas noon. Meron ba sa inyong mga nakapaglaro na noon? May Jolen, pupunta ka sa tindahan, kukuha ka ng tansan, bubutasan mo, gagawin mong sipa. Kada dadating yung Pasko, hindi pwedeng hindi ka magpapabili ng pellet gun. Kami yung mga kabataan noon na hindi pwedeng hindi kami mawawalan ng sugat sa katawan. Subsob dito, sugat-sugat na tuhod, at kung ano-ano pang sakit sa katawan. Napakasaya noon kasi ang kasiyahan namin noon sobrang simple lang. Kahit wala kaming pera, basta kompleto ang tropa, okay na okay na. Yung tipong pupunta ka sa court, makikipagpustahan ka, kahit yung pusta ay tubig lang, palag-palag na. Ibang klase yung tuwa at saya, lalo na nung nakikipaglaro ka pa ng luksong baka at Tom Sawyer pa. Nakakamiss, di ba? Ngayon kasi hindi